Yan, good morning sa inyong lahat mga idol, mga kadiskarte. Ayan, magpi-fishing tayo mga kadiskarte oh. Sa tagal-tagal na araw hindi tayo nakapag-fishing kaya try natin ngayon makahuli. At andito yung spot natin mga idol oh. Ayan. Ganda ng tubig. Ayan, tama-tama yan mga idol, malasuka yung tubig. Kaya try natin kung makakahuli tayo mga kadiskarte. Ayan. Ayan, fish on guys. Ayan, fish on. Okay. 1-0. Yes. Meron tayong huli mga idol. Aray ko. Hindi mahuli. Lakas ng hangin, no? Tinatangay yung palutang ko. Yun, oh. Oh, yan, yan, huli. Yeah, fish on. Okay.
Fishing ulit. Hey guys, uwi na ako. Ubos na yung pain ko, kaya uwi na ako. At ano, nakapag-fishing tayo ngayon mga idol. Ayan, bali nadaanan ko lang yung spot na to mga kadiskarte. Trinay ko lang kung ano, kung huhuli. Sakto naman mga idol, yung pagkataw-taw ko mga idol, kinagat agad. Kaya humuli tayo. No? Nakahuli tayong pang ulam. Shoutout ulit sa inyong lahat mga idol, sa mga lalo na sumusuporta sa channel ko. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Thank you. Thank you for watching. Bye bye. God bless to all.
Yan guys, ito lang huli ko pero okay na to mga idol kasi napaglibang tayo at napag-fishing tayo. Yan, kahit hindi kalakihan pero okay na to.